Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, nagsagawa ng isang pagpupulong ang Philippine ambassador at mga Consul General sa Amerika. Ito ay para paghandaan ang pagbabalik ni Donald Trump sa kanyang pwesto bilang Pangulo. Anila, batid nila may uncertainty na nararamdaman ang mga Pilipino sa Amerika at sa gitna yan na pinangangambahang mass deportation dahilan sa palisiya ni Trump laban sa mga illegal immigrants. At sa ngayon, hindi pa raw batid kung paano ba ang magiging mismong palisiya ng Trump administration. Pero ang tiyak daw nito mga kabrigada ay ang suporta nila sa mga Pilipino doon habang nirerespeto pa rin ang batas ng Estados Unidos. At bago pa rito, una nang inabisuhan ang mga Pilipinong iligal na namamalagi sa Amerika na umuwi na ng bansang Pilipinas. At sa Enero naman gagawin ang presidential inauguration kung saan ay opisyal nang babalik si Donald Trump sa White House.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.